Hey everyone! Welcome back to our channel. Ngayon, mayroon tayong nakakapanabik na feature sa promising actress vlogger na si Janine Gutierrez, na kamakailan ay kumuha ng magandang paglalakad sa memory lane sa kanyang tahanan noong bata pa siya. Tuklasin natin kung paano muling iniugnay siya ng pagbisitang ito sa kanyang pinagmulan at kung bakit nakaantig ito sa napakaraming tagahanga. Si Janine Gutierrez ay isang kilalang aktres at YouTuber, nagwagi ng Best Actress Awards, alumna ng Ateneo, at bahagi ng prestihiyosong Gutierrez de Leon clan. Higit pa sa pag-arte, nagbabahagi siya ng mga personal na kwento, tulad ng paglaki sa pagitan ng dalawang pamilya sa showbiz at pag-navigate sa kanya noong Hunyo dalawampu't tatlo, nagbahagi ang A B S C B N ng isang espesyal na sandali, muling binisita ni Janine ang bahay kung saan niya ginugol ang kanyang pagkabata. Ang pamagat ng artikulo ay nagsasabi ng lahat ng ito apart forever here sa kanyang taos-pusong pagmuni-muni, sinabi niyang ang bahay ay may hawak na bahagi sa akin na mananatili rito magpakailanman. Ito ay higit pa sa nostalgia, ito ay paghahanap, bakit ito umalingawngaw? Marami sa atin ang nagtataglay ng mga alaala sa mga lumang lugar. Para kay Janine, ang mga pader na ito ay nagpapaalala sa kanya ng mga tradisyon ng pamilya, mga pangarap noon, at iyon pakiramdam ng tahanan. Bilang isang taong may mataas na profile na pagpapalaki, ang sandaling ito ay nagpakita ng isang bahagi ng kanyang tunay at batayan. Sa tingin ko ito ay isang magandang halimbawa kung paano ang pagbabalik sa pinanggalingan mo ay muling magpapasigla sa iyong pakiramdam sa sarili. Ano ang tungkol sa iyo? Babalik ka ba sa dati mong tahanan o kapitbahayan? Ano ang pakiramdam mo? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. At kung nasiyahan ka sa sulyap na ito sa personal na paglalakbay ni Janine, bigyan ng thumbs up ang video na ito at pindutin ang boton na mag-subscribe para sa higit pang nakaka-inspire na mga kwento ng celeb.